Ayan guys, ang paraan sa pagbuak sa lubi. Pwede di kutsilyo no, ay sundang.
Mga kuan ni mga sanggulo, sanggutos lang ito karon.
Ay ba, mo na ba ko sige sabaw ani, kaluoy sa Dios wala man po ko mapasmo pod. Kita nakita mo na ako, nabasa na ako sa kuan nga okay daw ang pag-inom og sabaw ani kay dahag benefits. Hatod adto.
Oh, mani ho mga mga runner.
Kagali kay wala may kuan karon niya. Wala may work.
Wala. Mga football kay kusog ko manarbaho. Ay ay.
Ah, naputbol kasi kag inom siguro.
Imbis kay kusog manarbaho, futbolon man ta.
Ala, dunggan mo. Hoy, kasi amo ane. <laughs> Joke lang. Joke lang to ilaha, guys. Joke lang to ilaha. Nagagmay ka sa lubiyan no. Nguban, bagay, ay magbilang ana.
Tatlo ang bilang wala gatong kuan gyud di gatong kaganti.
Yan, ilitaw ni siya kaso lang. Ay, ay muli ay labas Inday. Doy.
Na.
Lagi muli ay lagi. Biyaan mo siyang uyab na pod. Pastora na si Inday.
Ah, Doy nga ino doy I love you doy.
Si Doy.
Abaw, tabaw ko sayo.
<laughs> Si Doy Doy.
Labyo-labyo ka diha nga.
Da ay Doy mo si Inday bakit basig ikaw jud forever ni Inday kay biyaan mo ko siyang uyab na pod.
Na.
Pastilan. Hinay man tuloy lang ko ni mga uyab si Doy Doy ya.
Banga lang banga.
Balik man to.
Ana to doa dudoy na na doy kay ba murag gagusa sa payna doy.
Ay ay nanudlo po murag na uyab.
Gurok ba doy gurok?
Ay ko nanguyab kang Aybe.
Ay ay. <laughs>
Susuwa lagi kay lisod pod nimo susuhon.
Bilat na tao no kilawe.